Binisita ng tanggapan ni M P Attorney Naguib Sinarimbo ang bayan ng Nabalawag, isa sa mga bayan sa Special Geographic Area ng B A R M M. Pinangunahan ng mambabatas ang isinagawang medical mission sa lugar araw ng Huwebes, August fourteen, katuwang ang Ministry of Health. Sa ilalim ng programa, na-avail ng mga residente ang libreng check-up, eye consultation at gamot. Isa si Hani Abubakar, residente ng Nabalawag, sa mga nabigyan ng serbisyong medikal.
Uh, talagang sobrang pasasalamat po namin sa medical mission dahil malaking tulong ito para sa mamamayan dito sa ating komunidad. Yung mga taong hindi naka-afford ng gamot, yung mga taong mahirap na hindi wala silang pambili ng gamot, tapos may naramdaman sila. Tapos ngayon, alhamdulillah, na dito yung medical mission po para sa ating lahat. Yung mga taong may karamdaman po is nakakakuha sila ng iba't ibang uri ng gamot na yung karamdaman nila na nabigyan sila ng maayos. Uh, salamat po talaga sa programang ito, sa medical mission po, lalong-lalo na sa ating uh, Chief Minister po kay Abdul uh, Rauf, eh makakuha po. Tapos kay sa mayor natin po, sa kagalang-galang nating mayor, si Dato Renz Tukuran po, pati yung kay Doctor Jojo Sinolinding po, yun, sila po yung tumutulong sa atin. Tapos si, si M P Naguib uh, Sinarimbo, tapos si Butch Malang po. Sobrang pasasalamat po sa kanila dahil sa tulong na ito sa para sa maraming tao. Tapos marami silang natulungan. Sobrang masaya po kami.
Ang medical mission ay bahagi ng tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyong medikal ng tanggapan ni M P Sinarimbo sa mga komunidad ng Bangsamoro, lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.